Magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome to my vlog, Matt Gil Gonzaga Vlog. Nandito na naman po tayo sa pamilihang bayan ng Aroroy. Ang pinakabagong uh, pamilihang bayan ng Aroroy dito sa Aroroy, Masbate. Ayan guys, daanan muna natin ang uh, pamilihang bayan na ito. Napakabago, napakaganda. Dito lang yan sa seawall ng Aroroy, Masbate. Ayan guys, oh. Napakaganda na ng kanilang uh, pamilihang bayan, kanilang public market dito sa Aroroy, Masbate. At ayan po, tapos na ang piyesta. Nagtanggalan na rin ng uh, mga dito sa peryahan. Pasyal muna tayo dito sa seawall, ang uh, pasyalan ng bayan. Halina't pumasyal dito sa Aroroy, Masbate para makita nyo ang kagandahan ng uh, pier ng Masbate. At ayun po ang uh, shipping line, co-shipping shipping line ng ating punong gobernador, Gobernador Tonico. Dito muna tayo. Shout out, shout out nga pala sa lahat. Pasyal-pasyal muna tayo dito. At ayan po ang Kaijo Cape. Yan. Tambayan ng mga mayayaman. Tambayan ng mga mayayaman, mayayaman pagkagabi. Ayan guys. Oh. Ayan mga vendors. Ayan po ang uh, tanawin dito sa seawall. Ayan, napakalinaw ng uh, dagat. Ayan guys. High tide na po. Malalim ng dagat. Dito tayo.
Uh, papasyal ko kayo dito sa pier ng Aroroy Masbate. Tingnan nyo naman, may ilaw dito pagkagabi. Shout out, shout out sa lahat kong mga viewers, sa over nine hundred thousand viewers, road to one million viewers. Sana po uh, patuloy niyong suportahan ang uh, aking uh, video. Patuloy niyo pong suportahan. Puntahan natin dito. Dito sa seawall. Ikutan natin ito para makapasyal-pasyal din tayo kahit uh, busy tayo sa trabaho. At ganun pa rin, nakakapasyal pa rin tayo kahit minsan. Ayan. Tignan lang natin, may namimingwit dito sa gilid. Ayan po, may namimingwit dito. Shout out, shout out. Ayan guys, oh. May dalawa akong nakita dito para binwit.
Kita ba?
May tatlo pala sila. Tatlo sila guys.
Dili mo na pamulot. Dili. Yung sabi tayo pinamulot.
Shout out naman kayo dyan. <laughs> Shout out, shout out. Ayan pala, may kuha na sila guys, oh. Ayan, danggit. Wow. Lalaki. Ayan guys, oh, danggit, oh. Masarap sabawan yan guys, oh. Ayan, shout out, shout out. Shout out sa lahat na taga Aroroy.
Lighter ka, boss?
<laughs> Ayan guys, wala. Ayan, may nakuha na pala sila guys. Ayan. Kawil. Hmm. Ganda talaga dito sa seawall na ito. Masipag ka lang talaga, may pang-ulam ka na.
Saya tayo.
Ayun din, oh, may kwan. Ayan yung nasira na kwan, dinaanan ng bagyo ng nakaraan. Yung nakita natin nasira doon.
Darag ko ng danggit, ano?
Drag ko na. Mas pataob pa guys, mas drag ko pagkat pagtaob-taob na.
Oo.
Parang mo ng bato.
Kaganda dito kapag daw. Kung mo ka lang pamaon.
Lumot ang pamahong ko.
<laughs> Ay, lumot.
Hmm.
Ay. Mga ilang oras na kayo dito?
Pangalawang oras pa lang.
Ah, pangalawang oras pa lang. Dalawang oras pa lang sila guys. Pero may nakuha na sila. Ayan. Ayan guys. Oh. Ayan yung kuha nila. <laughs> May pang-ulam na.
Sa tungod na lang.
<laughs> May pang-ulam na.
Kung hindi sana malakas yung hangin.
Oo. Hindi siya madadala. Oh, palinan ko. Alis na yung barko guys, oh. Ayan guys.
Adayo! Do! No! Labi mo pataway oh.
Papuntang Quezon Province.
Ah, sila sige do. Adaw, do.
Papuntang Quezon Province yan guys.
Na ano, sana sa may bato. Ano to?
Ang uh, Co-Shipping Line.
Do, dito.
Ayan guys, oh.
Yan, oh, na.
Aalis na. Bumusina na. Ayan po ang uh, ating seawall dito sa pier ng Aroroy Masbate.
No, para bato. Sa bato.
Ayan. Ayan ang public market.
Oh? Kita mo na?
Ang pamilihang bayan ng Aroroy.
Kita. Na to. Nasa asiyo, dalawa.
Ayan din yung gasolinahan.
Ito ho sa naroon ano.
May gasolinahan din.
Ay, wala pa.
Ayan.
Kinaon na sa gamay na danggit.
Ayan.
Ada lang ho. Ha, ada mo galing sana ho.
Ayan po guys.
Ano ba muli? Ano dan lumot. Oh, sada lang galing sa may bato ho, mga pataway ho.
Ayan guys, hihintayin natin may may kuha sila.
Ano yo, pag inapiki na yo.
Ito ba ito?
Wala.
Ay, ito man gayud.
Ay, gwa.
Wala pa.
Gwa daw, pataway. Ay, wala. Bungi. Salat na.
Malinaw ang dagat guys.
Oo, magdawit. Magdawit.
Kapit na, gili kay dawi. <laughs> Ato, nagkakarawan sa may bato. Natutusan lumot sa bato. Ano yo?
Kaya di di pumuso ano?
Ah.
Kaya di bumuso. Pamana.
Paggabi.
Paggabi ano? Ayan guys, tignan nyo naman ang kuha nila. Pang-ulam na yan guys. <laughs>
Sa may ilog lang ko niya.
Ulam na.
Danggit.
Oh. Paris-paris pa. Ito ba ito kaya sa
Padang siguro. Pandagdag kay para makadamo.
Ito lang sa may bato.
Ayan guys.
Oh. <laughs> Binira lang. <laughs> Ala na mo? Oh. Oh.
Tapos, doon.
Nakaabot. <laughs>
Ito naman.
Ano lang ito, no? Ito, ito, ito. Ito lang kasi yan. Pag-alang isda. Wala na, naliwan na. Umay na, umay. Naumay na kay rampa sa tunduwa kanina na. <laughs> Hakumo.
Sa sa ano? Sa man, sa mga
Itsahan.
Darag ko galing ako. <laughs> Darag ko na paon.
Tagkulang pa, tatlo kumo.
Paday dyan.
Lupurulag ang paon. Padaraw. Sabay umuruli. <laughs>
Oh, dawit.
Parang daw ito na sa kinuha na ako na sa. Kinuha pa sa kunat daw na toko-toko. Umuli.
Wala na daw makarami.
Ano? Ano?
Ay! Rayo-rayo! <laughs>
Sayang. <laughs>
Pino.
Pwede na.
Sura na yan. <laughs>
Ganggaan gani. Barayo ako gani. Bahan paganggaan. Pareho tanon tako kano ta kala sanit. <laughs> Sub-sub dayon. Ayaw na. Uli yan. Tanang deal na uli. Yung sungkatan ko kay baganda maganda. Pangit siya.
Ulam na.
Ulam na yan. <laughs> Manamit sa bawan. <laughs>
Sabaw yan, sabaw.
Kasarap sa bawan. Manonood muna tayo sa pagkakawil.
Uli na.
May panura naman. <laughs>
Sura na son. Ito na. Uy, uy. Huwag ganun yun.
Sige po guys, maraming salamat sa inyong panonood. God bless, ingat. Uh, ayan po yung kuha nila. Ayan. Danggit. Sarap niyan.
Hmm. Hindi ko dira na.
Sige po guys, maraming salamat sa inyong panonood. God bless, ingat.